Yo, what's up mga kachismoso at kachismosa? Ano? So isang magandang araw sa ating lahat. So ngayon, ating aalalahanin at bibigyan pugay ang buhay ng isang pinakamahalagang haligi ng OPM, no? Na si Ka Freddie Aguilar. Mula sa kanyang simpleng simula hanggang sa pagiging simbolo ng musikang Pilipino. Ating balikan ang kanyang makulay na kwento.
Nung isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo at ang
Una po sa lahat, ako po ay nakikiramay sa lahat ng mga pamilyang naiwan ni Ka Freddie Aguilar. Pag-uusapan natin kung ano nga ba at kung paano nagsimula si Freddie Aguilar. Si Ferdinand Pascual Aguilar, o mas kilala bilang Freddie Aguilar, ay isinilang noong February 5, 1953 sa Santo Tomas, Isabela, Pilipinas. Sa murang edad na 9 na taong gulang, natutunan niya ng tumugtog ng gitara. At sa kanyang kabataan, nagsimula na siyang sumulat ng mga kanta na sumasalamin sa buhay at karanasan ng mga Pilipino. Talagang makikita natin na talagang ang pagkatao talaga ni Ka Freddie Aguilar ay isang taong makata na mahilig sa musika at merong pagpapahalaga sa buhay bilang isang Pilipino. Taong 1978, nang sumabog sa radyo ang kantang Anak. Isang awit na tumama sa puso ng bawat magulang at anak. Ang kantang ito ay naging pandaigdigang hit na isalin sa mahigit 20 na wika at naging best-selling Philippine music record of all time. Mula noon, si Freddie ay naging boses ng masa gamit ang kanyang musika upang ilahad ang mga kwento ng karaniwang Pilipino.
Laking tuwa ng magulang mo at ang kamay ni
Alam naman natin na si Freddie Aguilar, no, isa sa mga tumatak talaga at sumikat na kanta niya is yung kantang Anak, no. At alam naman natin, no, iba-ibang bansa din ang gumamit ng kanta niya at tinranslate sa mga iba-ibang salita nila. Ano, so talagang naging sandalan ng mga musikero nung panahong yon si Freddie Aguilar. Dahil isa siya sa mga nagtatak sa mga Pilipino, no, at nagpakilala na mahalin ang musika, musikang Pilipino. At ito pa po ang mga kantang sumikat maliban sa kanta niyang Anak na sumikat sa buong mundo. So imagine guys, no, nung panahon na yon is wala pang internet, talagang radyo lang, tapos mga VHS, Betamax, pero sumikat talaga ng pandaigdigan yung kanta ni Freddie Aguilar.
Kung ngayon nga meron ng internet, ang hirap pa rin na sumikat, ano. Swerte na lang talaga pag kilalang kilala ang isang musikero at sumikat sa buong mundo na ang kanta niya. Pero ito si Freddie Aguilar, yung kanta niyang Anak is sumikat, no, ng sa buong mundo. At ginamit ito at isinalin pa sa mga iba-ibang lingwahe. So ibang-iba to sa ngayon, tsaka compare sa dati, pag kinumpare natin yung dati, mas lamang pa rin talaga yung dati kasi partida guys, nung panahon na yun is wala pang internet unlike ngayon talaga. Sa maikling panahon lang, pwede mo nang maipakalat saang man sulok ng mundo yung kanta mo. Pero yung kay Freddie Aguilar, yung iniwan niyang legacy dito sa OPM music, ano, sa OPM, ano, is ibang-iba po. Hindi po basta-basta yung kanta niya, talagang may laman. Ano, may malalim na hugot sa totoong buhay or sa realidad ng buhay ng isang tao. So maliban po sa kantang isinulat niya na Anak, is meron pa siya mga ibang kanta na sumikat talaga dito sa ating bansa. Tulad nito yung Bayan Ko.
Ibon mang may layang lumipad, kulungin
Ano, isang makabayang awit na naging simbolo ng People Power Revolution noong 1986. Pangalawa, Bulag, Pipi at Bingi.
hindi nalalayo sa'yo.
Isang komentaryo sa mga isyong panglipunan. Pangatlo, Ipaglalaban Ko.
Ano man ang mangyari, hindi kita
Isang awit ng determinasyon at pakikibaka. Pang-apat, Magdalena.
Magdalena, ikaw ay sawimpalad.
Ang kwento ng isang babaeng biktima ng lipunan. At ang panglima, Pulubi.
Siya ay pulubi.
Paglalarawan sa kahirapan at kalagayan ng mga maralita. Sa buhay naman ng pag-ibig at pamilya ni Freddie Aguilar, ito po ang kanyang mga napagdaanan sa kanyang buhay nung siya po ay nabubuhay pa. Sa aspeto ng personal na buhay, si Freddie ay unang ikinasal kay Josephine Kipo noong 1978 at nagkaroon sila ng apat na anak, sina Jericho, Isabella, Jonan at Megan. Pagkatapos ng kanilang paghihiwalay, ikinasal siya kay Antoinette Martinez noong year 2000. Ngunit naghiwalay din sila noong 2005. Ang kanyang huling asawa ay si Jovi Albao na kanyang pinakasalan noong November 2013 sa Buluan, Maguindanao sa ilalim ng Islamic rites. Ano nga ba ang naging sanhi ng pagkamatay ni Ka Freddie Aguilar. Noong Mayo 2025, isinugod si Freddie sa Philippine Heart Center. Ayon sa kanyang asawa na si Jovi, siya ay nagkaroon ng cardiac arrest at pumanaw noong May 27, 2025 sa edad na 72 years old. Ang kanyang pagpanaw ay nagdulot ng matinding lungkot sa buong bansa. Ngunit ang kanyang musika ay mananatiling buhay sa puso ng bawat Pilipino. Yun po ang legacy ni Freddie Aguilar na kailanman hindi basta-basta mabubura sa ating lahat. Si Freddie Aguilar ay hindi lamang isang musikero. Siya ay isang tagapagsalita ng masa, isang makata sa lansangan, at isang bayani ng OPM. Ang kanyang mga awitin ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at nagsisilbing paalala sa ating kultura, kasaysayan, at pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. So kayo po, kung meron po kayong thoughts, pwede nyo pong i-comment dito sa baba at nawa lahat ng mga kapanood nito is maalala po natin at huwag po natin makalimutan ang mga nagawang legacy ni Freddie Aguilar. Yun lang po, I think hanggang dito na itong vlog na to, and sa lahat ng mga sumusubaybay at sumusuporta po sa atin dito sa ating channel, maraming maraming salamat po. Nawa huwag po kayong manawa na suportahan ng ating YouTube channel. Muli po, maraming salamat and see you on my next vlog. Bye!